Sa wakas, matapos ang mahabang panahon ng tag-init, dumating din ang ulan. Ang tuyong lupa ay unti-unting sumisipsip ng mahalagang tubig, nagbibigay buhay sa kalupaan. Salamat at makakapagtanim na din ng kani-kanilang pananim ang mga magsasaka. Ang amoy ng petrichor ay pumupuno sa hangin, isang nakakapreskong paalala ng siklo ng kalikasan. Ang petrichor ay nabubuo kapag ang ulan ay bumabagsak sa tuyong lupa. Ito ay likas na amoy na kaugnay ng pag-ulan, lalo na pagkatapos ng mainit at tuyong panahon. Ang amoy na ito ay kadalasang tinatangkilik ng mga tao dahil sa positibong karanasan at emosyon na kaugnay ng ulan. Ang mahinang tunog ng mga patak ng ulan sa bubong ay isang nakakaaliw na tugtugin, nagdudulot ng kapanatagan at katahimikan. Habang ang ulan ay naghuhugas ng alikabok ng tag-init, bagong simula ay lumilitaw, nagdadala ng pangako ng paglago at sigla. Maligayang pagdating, ulan, matapos ang mahabang paghihintay, ikaw ay biyaya sa aming lahat.
One, two, three, go! Kakapoy.
Ang pagiging bata at ang masasayang alaala ng kabataan ay karaniwang nagbibigay ng mga magandang alaala. Ang pagtampisaw sa ulan ay isa sa mga simpleng kasiyahan na karaniwang kinagigiliwan ng mga bata. Ito ay nagbibigay sa kanila ng kalayaan at ligaya na hindi kasing komplikado ng mga responsibilidad ng pagiging matanda. Kahit na hindi na tayo bata, maaari pa rin nating balikan at pahalagahan ang mga alaala na nagbibigay sa atin ng ligaya at kasiyahan noong tayo ay mga bata pa.